Ano sira, sir? Baka may maitulong ako.
Ayaw. Ayaw nga ng Kadena eh.
Ah, nasira Kadena?
Ayaw ko.
Ato sir, may gamit ako. Ato sir, oh. Patingin muna.
Ayaw kasi pumasok eh.
Ah, ayaw pumas. Patingin. Ah, nakalas.
Oo.
Sir, i-center stand mo muna.
Wala eh. Nabali.
Ha?
Walang center stand.
Ah, walang center stand. Naku, mahihirapan tayo nito.
Wala.
Saan ka pa ba uh, pupunta?
Sa ano, Greenland, tatrabaho.
Ah, papasok ka sa trabaho?
Oo.
Anong oras papasok mo? Anong oras na?
Otso na eh.
Alas otso? Ayun. Ito oh. Halika. Ayan oh. Kita mo?
Kaya nga eh.
Di ba? May pambili kang Kadena?
Wala, wala pa.
Ha? Wala kang pera? Ito, ito. Tingnan natin kung kasya tong Kadena ko. Papalitan muna natin ng Kadena. Wala eh, may...
Hirap na ako magtanggal Kadena eh, kasi naipit eh. Yan nga sa gitna, buti ka mo. Hindi ako nagulong. Pero ano siya eh, naipit siya eh. May...
Ah, ibig sabihin na-stuck ka sa gitna ng highway? Ah, naku, delikado yan.
Kaya nga eh.
Hindi, alagaan mo sa maintenance yung motor mo kasi mapapahama ka. Sir, kunin mo yung bato, ayun oh. I-center stand na, wala kang center stand yung motor mo eh.
Adventure po kayo.
Ah.
Pwede po makahingi ng sticker mamaya.
Ah. Ah.
Hindi, ako.
Ay, patulong nga kami. Angat nyo lang dalawa.
Pa
Sige nga, palapag. Yan. Start mo, paandarin mo. Titingnan natin kung kakalas. Yan, ikambyo mo. Tingnan natin kung kakalas yung Kadena. Yan. Sige pa.
Ayan, okay na. Okay na. Baba na natin. Ang hirap ng walang side <laughs> ng center stand.
Mga
Ayan.
sir, thank you po talaga.
Makakaabot ka na niyan, ha?
Opo.
Late ka na eh.
Kaya nga eh.
Ang mahalaga, makapasok ka.
Shout out sa mama ko.
Okay.
Thank you, idol.
Okay.
Ah, mga ano, sir?
Hindi, ako na bahala niyan, sir. Ang ba, ang mahalaga makapasok ka. Malilate ka ng gusto eh.
Sir, sir.
Ako na magliligpit.
Talaga, sir. Ano po ano, sir? Sa, sa YouTube mo.
Nas, nas. Ah. Ah.
Nag-iba na yung motor mo.
Ah.
Pula to, yung sa na.
Ano kasi, binigyan ako ng motor.
Ah.
Sponsor. Oh, ayan oh.
Ah, thank you po, sir.
Oh, ayan.
Po talaga. Sa construction din kasi ako nagtrabaho eh. Ah.
Oh, ayan, naaabot ka na niyan. Ah. Punas kang kamay mo. Puro grasa yung kamay mo. Dudulas yung kamay mo sa manibela eh. Ayan. Ano, ano, ano ba trabaho mo doon?
Ano, installer, mga paring sa kisame.
Installer ng kisame?
Oo. Oo.
Ayan, makakaabot ka na sa trabaho niyan.
Oh, yes, sir.
Sige. Hindi, sa'yo na yan para ano, kasi yung kamay mo, ma, ano, may pamu, para may pamunas ka.
Sige po,
Sige, ingat, ingat.
yeah.